upang bantayan ang isang napakahalaga at mamahaling gamit. Nakataya ang aking buhay kung sakaling may masamang mangyari rito." "Nakataya ang buhay mo?" Tanong ni Somusun na agad namang kinabahan at nagtanong. "Ibig bang sabihin, ang binabantayan mong iyan ay isang bagay na higit pa sa ginto at diamante?" "Opo, isang batingaw na hindi basta-basta. Tanging mga kamag-anak ng sultan lamang ang may karapatang patunugin ito," sagot ni Pilandok na nagpanggap na seryoso. Lalong nagningning ang mga mata ni Somusun. "Batingaw? Isang mahiwagang batingaw. Ano ang tunog nito? Patunugin mo na." Umiling si Pilandok, nagkunwaring takot. "Hindi maaari. Kung hindi ka kamag-anak ng sultan, hindi mo ito maaaring patunugin. Kaparusahan ang kasunod." Ngunit mas lalo lang itong nakapukaw ng interes ni Somusun. Hinampas niya ang dibdib at nagpakilala. "Ngunit ako ay isang maharlika. Anak ako ng sultan ng Agama ng Niyog. Nararapat lamang na ako'y makapagtunog ng batingaw na iyan. Tignan mo ang mga dala ko. Ito ang patunay ng aking dangal at kayamanan." Ngumiti ng palihim si Pilandok. Ang tuso niyang isipan ay agad nakaisip ng paraan. "Kung talagang maharlika ka, hindi mo ikahihirap ang ibigay ang mga kayamanang dala mo sa akin. Kapalit nito, bibigyan kita ng pahintulot na patunugin ang batingaw."